Morning everyone. Ah, kumusta kayong lahat? Ah, bagong gising lang ako mga amigo. Bale, naisipan ko kasi na parang inaamag na yung channel ko. <laughs> Ah, sobrang wala na talagang video kaya napag-isipan ko na mag-video na naman ako. So sa ano ngayon, sa video natin ngayon ay yung vlog natin ngayon, papakita ko lang yung mga in-arrange ko ulit yung mga maliliit na mga toppers, mga tubs na lalagyan natin ulit ng laman kasi gusto ko na sana talaga mag-quit pero parang may nagbigay na naman sa akin ng, ng pagkakataon na magbenta tayo muli. <laughs> So may nahanap ako ng may nag-, may nagbigay ng slot sa akin kung saan yun. Ah, sa susunod sasabihin ko kung saan yung lugar na pwede tayong makabenta na naman. So samahan niyo ako mga kamigo sa araw na ito. Ah, punta tayo doon sa likod kasi papakita ko lang yung mga i-arrange natin muli, ah, ulit yung mga tubs na wala nang laman. Binenta ko, binenta ko na kasi yung iba, tapos hindi talaga lahat yung na, na ano, naibenta. Kaya yun, parang ayaw pa talaga na yung panahon na titigil ako sa pag, pag, pagiging fish keeper. <laughs> So dito, dito sa likod. Ito yung mga kamigo na in-arrange ko kahapon. Nilagyan ko ng saan papatong yung ano natin. Napakarumi pa yan. Wala pang mga laman. Lagyan natin ng tubig yan. Tapos, ang gusto kong ilagay dito ay yung mga gapi na marami akong gapi na kal. <clears throat> Wala na sa, sa tamang strain. Kasi na-mix na lahat mga amigo. Ni-mix ko lang sa isang lugar, nahalo ko na sa isang lugar, kaya yung strain ng mga gapi ko ay ano na. Hirap naman itong buksan. <laughs> Nabuksan na. Na marumi talaga yan. So lahat yan, walang laman. Lalagyan natin ng laman yan. Puro gapi kasi focus tayo sa gapi. Focus tayo sa gapi yan. Ito nahulog pa. Nahulugan pa to. Kasi malakas yung ulan. Kung nakikita nyo yan, napabayaan na talaga. May dalawa pang Oscar fish ko. May dalawang Oscar fish. <clears throat> Excuse me po. Ito, halo-halo na talaga. May Ano yan dito, yung P-dirt, pero hindi na talaga quality yung ano niya, yung kinalabasan. Kasi hindi ko alam, second ano pa lang naman to, second gen. Bakit parang hindi na maganda yung ano niya, parang hindi na maganda yung labas ng strain. Tapos dito, hindi ko na alam kung anong mga laman dito. Halo-halo na talaga. Punta tayo dito mga amigo. Ito yung may mga beta na rin na nailagay ko. <laughs> Kita yan, selo. Hmm. Yan ay beta. <laughs> Ito pa may ano tayo dito. Oh. Ah, Nemo Koi na female beta. Ayan, matagal na yan dyan. Yung stem dito, halo-halo na talaga. Gusto ko lang ilipat yung iba. Kahit paano para maka-breed kahit, kahit kal. So, punta tayo dito na ito napilian ko lang na pre-dirt na ewan ko lang kung magkakaroon pa ba ito ng magandang anak. Oh, kasi parang iba na yung mga ano niya. Hindi na talaga as in quality yung female. Yun lang naman. Tapos dito yung mga ano yan dito, tuxedo koi na wala, wala na rin sa ano, sa kanyang saktong strain. Mga tuxedo yan, pero nagiging kal na talaga. May konti pang, may ano pa dito, beta. Betta fish. Yan. Tapos dito may may bagong mga kal na nilagay ko dito. Hindi ko alam kung anong klaseng kal na to. Anong klaseng strain na matawag nito. Parang kasi ito galing to sa mga mosaic. Tapos nahalo sa sa eh, ano yun? Limutan ko, white. Hindi ko alam. Tapos dito rin may mga gapi din yan mga amigo. Gusto mo palitan ng tubig dyan, papalitan na yan. Tapos kahit kal, okay lang yan, ayos lang. So dito rin, nahalo na rin yan. Lahat gapi yan. Kahit kal ang mga gapi na yan, pwede natin mabenta yan ng mga ten pesos, twenty pesos. Dito rin ay mga kal na halo na rin yan, mga gapi. Tapos may konting beta. Ayan. Kaso dito na portion mga amigo, wala may, kung naalala nyo lang, may reptab yan dito isa na naibenta ko.
Wala na. Gusto ko na sana talaga mag-quit pero parang may nagpapakita pa sa akin ng, ng nagbigay pa sa akin ng pagkakataon na magbalik muli. <laughs> Kasi binigyan ako ng slots kung saan lugar na makabenta ng siguro subu-, sus-, susubukan natin kung anong mangyari sa atin doon. Dito may ano din dito, may isang rep tab din na benta. Bali dalawang rep tab na nabenta ko sa loob, may nabenta rin ako, nakabenta rin ako ng dalawang aquarium. Yun, yun nga sabi ko hindi natuloy lahat na, na benta natin. Ayaw pa talaga na titigil tayo. <laughs> So ayan. So yun lang mga kamigo. Ah, sa susunod na video siguro ipapakita ko sa inyo yung mga laman na lalagyan natin na ano klaseng isda na mailagay natin dyan, gapi ba or betta. So yun mga kamigo, hanggang, hanggang dito na lang muna yung video natin. Sa susunod, ah, papakita natin kung anong mga pwede natin malagay na klaseng strain or isda na dito sa ating mga toppers. Kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. So hanggang dito na lang. Hasta la vista, baby. Adios.